Hello mga kapalangga!
Ayan guys, good morning guys. Ayan, it's Monday. Ayan, uh, kahapon pa kami dito guys. So ayan, uh, after lunch guys, pupunta naman kami ng uh, Batangas City. May ibang location na naman. So ayan, uh, pupunta na tayo guys sa uh, breakfast center. Ayan, tara, let's go. Ayan, Capuchin Retreat Center. Ayan, tara guys, let's go. Almusal tayo guys, almusal.
Picturean mo kami.
Ayan guys. Welcome. Ito yung breakfast center guys, ang laki. Ayan. Ayan guys. Mm. Let's go, let's eat. Guys, good morning guys. Ayan, uh, happy happy Monday. Ayan, vlog natin ngayon guys. Ayan, nandito tayo sa Capuchino Retreat Center. Dito lang yan guys sa Lipa, Batangas. Ayan, yan po kasi yung mga sakay namin guys. So. Ayan, nag uh, breakfast kami guys. Dahil mamaya mayroon pa kami na ibang pupuntahan naman guys. Ayan, bali tatlong van kami guys. Pero yung iba dyan nakasakay sa bus. So, ayan, may bibisitahin pang uh, isang simbahan mamaya. Ayan. Good morning. Ayan, ito kasi guys, samahan to ng uh, uh, yung makikita nyo sa Amoranto guys, Lourdes. Ayan. Ang dami guys. Our Lady of Lourdes. Ayan, sa Amoranto guys. Ayan. Ito yung pagkain guys. Tapos na po kami mag-almusal guys.
Dito lang yan guys sa may uh, Capuchin Retreat Center. Dito yan guys sa may Lipa, Batangas. Ayan. So mamaya guys, may isa pa kaming pupuntahan uh, pagkatapos ng uh, lunch. Ayan. Yan po yung mga sakay namin guys. Yung iba dyan guys sa bus nakasakay. Yung sa amin ni boss, tatlo kami dito, tatlong van. Ayan. Kung, kung gusto mo ng kape guys, meron din dito guys, mga kaping barako, ayan. Ayan, sakay ko guys, oh, si Tita eighty. Ayan yung president namin.
Ligo na tayo.
Tara!
Ako, masasama ako sa
Oo. Guys. Anli yan guys, Anli. Anli kape. Um, opo, kumain na po. Oo. Ang dami nila guys. Guys, yan guys, uh, katatapos lang namin mag-breakfast. So hindi ko na pinakita yung aking kinain guys, pero masarap siya. Tuna, uh, tapos etlog, tsaka mayroong uh, pandesal with uh, uh, brewed coffee. Oh my goodness. So ayan guys, uh, pupunta ngayon tayo sa sasakyan dahil uh, kukuha tayo ng uh, mga damit para maligo tayo guys. Dahil uh, kahapon na tayo guys. So maliligo tayo ngayon. Ayan, doon kami daw sa third floor. Mayroon daw kaming liguan doon. So ayan. Let's go.